Todo bigay sa trabaho ang nanalo sa Drag Race Philippines Season one na si Precious Paula Nicole kahit malayo sa pamilya noong Pasko. Kasama ang ibang drag queens, pinasaya ni Precious ang kanyang fans sa nakakamanghang pag-lip sync at pagsayaw.
Regalo na rin namin sa mga debotos, sa mga supporters namin na hindi nakauwi ng probinsya or walang kasamang magpasko today.
Para kay Precious, napapanahon din ngayong Pasko ang pagbuo ni Pangulong Bongbong Marcos ng espesyal na komite para sa L G B T Q I A plus affairs. Sa ilalim ng Executive Order fifty-one, pamumunuan ang tinaguriang Committee on Diversity and Inclusion ng kalihim ng Department of Social Welfare and Development kasama ang secretaries ng Labor at Migrant Workers Departments. Layo ng komite na labanan ang diskriminasyon sa pamamagitan ng pagbibigay boses sa sektor ng L G B T Q I A plus pagdating sa pagbuo ng polisiya ng pamahalaan.
Ito po, makakapag-consolidate po tayo ng mga malilinaw na plano na short-term, mid-term at long-term. Hindi lamang sa diskriminasyon, kundi paano makakatulong sa kalusugan, sa social services, sa edukasyon.
Umaasa ang mga drag queen na magkakaroon ng positibong epekto ang pagbuo ng komite, lalo na para sa pagpasa ng Sexual Orientation and Gender Identity Expression Equality o SOGIE Bill na nakabinbin pa rin sa Kongreso matapos ang mahigit isang dekada.
Kung sumusuporta, suporta sila and di naman namin ano kung tatanggapin namin, yes. And pero for now, wala naman akong na-feel na support.
Kung nagkaroon ng panel for us, parang siguro mas mas magkakaroon ng uh, ng possibility na ma-push ang SOGIE Equality Bill.
Bagamat may mga ordinansa na laban sa diskriminasyon ang ibang mga lokal na pamahalaan, nais ng mga nagsusulong ng SOGIE Equality Bill na maisabatas ito para lalong maprotektahan ang mga karapatan ng L G B T Q I A plus community at iba pang sektor. Xianne Arcangel, C N N Philippines.